Kaugnay po niya, nasa linya po ng ating komunikasyon si D T I uh, Director, D T I Cotabato Director, uh, si Sir Ferdinand Cabiles. Magandang umaga po, uh, Director Cabiles.
Yes, magandang umaga po, Ma'am Cecil and Senator Francis Tolentino. Maraming salamat po sa pagpapaunlak na dito po sa inyong programa at sa mga nakikinig po ngayon.
Oo, pagka ganitong season talaga, sir, kabi-kabila yung mga exhibit, yung mga expo, yung mga tiyangge, ano po, uh, this is the time of the year na nagsha-shopping yung ating mga kababayan. Tell us, sir, about ito pong inyong Treasures of Region twelve Trade Expo twenty twenty-four.
Uh, yes, Ma'am Cecil, no, ngayong November fifteen to seventeen, gaganapin po sa Glorietta Activity Center, Palm Drive, Makati, ang Treasures of Region twelve Trade Expo twenty twenty-four. Inaanyayahan po namin ang mga nakikinig ngayon sa ating programa na subukan naman po tingnan ang mga produkto ng Region twelve na pinapangunahan po ng tuna products, meron tayong coffee products, at yung, uh, famous po na T'nalak handwoven products ng South Cotabato at marami pa pong iba galing po sa, uh, Region twelve.
Mm-hmm. Sir, uh, ngayon araw ang simula nitong Trade Expo, ano? Saan po gagawin at hanggang kailan po magtatagal?
Uh, yes, Ma'am Cecil, no, gaganapin po ngayong three P M ang opening program, November fifteen sa Glorietta Activity Center at hanggang November seventeen po ito, uh, Sunday, hanggang sa closing time po ng, uh, mall.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, makikita po ang display ng Region twelve sa Activity Center po mismo para sa ating mga regalo, lalo na po sa mga corporate giveaways.
Mm-hmm. Opo. Sir, gaano karami itong mga produkto na inyong itatampok dito po sa Trade Expo?
Uh, meron po tayong one hundred fifty types ng product o tawag po natin, Ma'am Cecil, na, uh, stock keeping unit.
Mm-hmm. Aha.
Galing po yan sa about fifty na mga micro and small enterprises na galing po sa Region twelve.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, tuna, coconut base, coffee, uh, cacao, at saka mga handicrafts po natin.
Wow. Mm-hmm. Wow, ang, ang uh, lawak po pala ng range ng mga produkto, ano? Opo, lalo na yung mga nabanggit ninyo. Ayan yung madalas na pang-giveaway ng ating mga kababayan pagka Pasko, eh, no? Kape. Lalo na ho yung kape, tsokolate, ano po, meron din ho, um, Director.
Yes, ma'am, no? So inaanyayahan ko nga yung mga coffee shops natin, yung mga nag-operate ng mga, uh, hot and cold beverages na tingnan po natin as possible supply yung coffee and cacao po from Region twelve.
Mm-hmm. Oh.
Kasi, uh, aside naman po sa Region eleven na marami rin pong cacao doon, ang Region twelve naman po ay baka pwede nilang i-consider as a possible supply ng mga kailangan nila na coffee at cacao, ma'am.
Aha. Mm-hmm. Opo. Ah, nakakarating na po sa ibang bansa actually, di ho ba, Director, itong mga produkto na Galing po sa inyong rehiyon. Ah, so bakit dapat we, we expect na dapat eh, tayo na po ang tumangkilik mismo ano nitong mga produktong Pilipino. At saka yung mga habing ano, yung mga woven fabric, nakita ko rin po kanina, kasama rin po yan sa inyong itatampok, ano ho?
Yes, Ma'am Cecil. Yes po. Mm. Mm-mm.
Mm-hmm. Alright.
Yes, ma'am. Ah, kasama po natin yung world famous na T'nalak o yung sabi natin na ginagawa sa South Cotabato, yung uh, the land of the Dream Weavers ang tinatawag po.
Oho. Ya, ah, yung T'nalak, opo. Yan ay tela, sir, ano, na hinabi.
Yes, ma'am. Uh, galing po sa ating T'boli na indigenous people at ang design po ay inspired kung ano yung nasa panaginip nila. Kaya tinatawag silang uh, Dream Weavers.
Oho, ah, oho. Ito po, ini-export na rin natin, ano, yung mga produktong yan, ah, Director?
Yes, ma'am. Nasa international stage na po ang textile na yan uh, bilang isang uh, uh, tawag natin natural textile.
Oho. Opo. Mm-hmm. Opo, sir. Sige po, anyayahan niyo po yung ating mga kababayan, sir, na magtungo po dyan sa Trade Expo ng Region twelve, dyan po sa Glorietta.
Yes, Ma'am Cecil.
Mm.
Unang-una, maraming salamat po sa program ninyo, Ma'am Cecil, at kay Senator Francis Tolentino sa pagbibigay po ng oras na mai-promote natin ang ibang produkto naman po ng lahat ng region sa buong Pilipinas.
Mm-hmm.
At ngayon, November fifteen to seventeen, may Trade Expo po ang Region twelve sa Glorietta Activity Center sa Palm Drive, Makati. Support local po tayo. Maraming salamat po.
Opo, tsaka malaking tulong po yan sa kabuhayan ng ating mga kababayan dyan sa Region twelve, dyan sa Soccsksargen.
Yes po.
Opo. So tangkilikin natin ang sariling atin. Maraming salamat po, Director.
Maraming salamat po, Ma'am Cecil.
Ayan po si Sir Ferdinand Cabiles, ang Provincial Director ng D T I Cotabato.